May challenge kami ngayon. Ito mga chichirya, nakikita nyo. Ayan. Ganun lang eh. Ayan.
Ah.
Ito. Challenge namin is, huhulaan namin kung ilan yung laman sa loob ng chichirya na to. Ilan yung laman nito. Tas, kung sino yung makahula, siya yung maliligtas. Siya yung hindi magbabayad. <laughs> Kung hindi mahulaan ng ang ano mo, kasama mo, siya yung magbabayad ang hindi makakahula. Ngayon, uumpisahan na natin. <laughs> Ayan, umpisahan na natin.
Bulaga! Ay, ako na naman to!
So, ang una nating hulaan, itong loaded na to. Ilan sa'yo?
Ay, ilan kaya laban na ito?
Ilan laman yan para sa'yo?
fifteen. fifteen akin. fifteen.
Ah, ten to fifteen, ganon. Dalawa yung choices ba? Kasi, meron ano yan eh, thirteen, ganon.
Akin, ten to fifteen.
Sa akin naman is sixteen to <laughs> panalo na ako. sixteen to twenty. Ganon, sixteen to twenty-one. So, buksan na natin.
Hindi ko makukuhan, <laughs> guys. Abot may plato tayo dito.
Yan, latag mo.
So, yeah, guys.
Arumi.
<laughs> Huwag niyong gagayahin to.
<laughs>
Dugyot kami. So, yeah. Pabayaan niyo kami. Ay, panalo na ako!
Ala! No.
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, fifteen.
<laughs> two, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two.
Ah, walang panalo.
Meron kasi may twenty ako, twenty-one sabi ko. Okay, ikaw magbabayad ng sampo. <laughs>
Talo ako, guys.
Tapos,
Mamaya, guys, imumukbang natin to.
ikaw na nga ang nagbayad, ako pa ang kakain <laughs> lahat.
Ay, gago! I-censor mo yan yung mura ko.
Okay.
Pauna ng hula, ah. sixteen to twenty. <laughs> Di, dito. <laughs>
<laughs> Siyempre, alam na kung ilan agad ah.
Ah, kala mo.
<laughs> Sa akin, um, <laughs> twenty-two mismo. Ah, laka.
Ah, ah, sige.
Okay, buksan mo na. <laughs> Pareho lang kayo. Pero magkaiba yan eh, laman. Gramo kasi yan, gramo.
twenty, ano akin? sixteen to twenty-one. Malapit na.
Ito naman, ah, mamaya na yan.
Mamaya na yan.
Uy, mas unti. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen,
sixteen, eighteen, twenty.
fifteen, eighteen, twenty, twenty-one! <laughs> Panalo ako, guys!
<laughs> Ah, talo ako.
Ah, siya na nga yung talo. Ako pa yung kakain. Siya na nga yung magbabayad. Ako pa yung makakain. Ah! Ah, ka naman.
<laughs> Kaya, kaya ako, naman po ako isa. <laughs>
<laughs> Wait lang, guys. Pagtapos na ito. Sorry, guys.
Ba yan?
Masyadong baboy kami.
Oink, oink.
Ay, ay, ay. <laughs>
Lo.
sixteen to twenty-one!
sixteen to twenty-one sa'yo.
Oh, sixteen to twenty-one.
Um, nineteen to twenty. nineteen, twenty. Hmm, laway mo. Tumalsik sa akin. Eh, sige na, buksan mo.
nineteen to twenty?
Uh,
Ay, sa akin pa.
sa akin to. Uh,
Huwag niyo itapot kahit saan.
Lo, wala na.
Na!
Hala, tama. Ako na magbilang.
sixteen to twenty. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen.
sixteen. Ah, sakto ako.
<laughs> Ay, sayang!
nineteen to twenty. Ah! <laughs> Sakto ako.
Sakto.
Ha ha ha. Taran dan dan, taran dan dan, dan daran, taran dan dan.
Sakit, guys.
<laughs>
<laughs> Yung Piattos na lang.
Oh, wa na.
Ba?
Ito na sa itoy.
<laughs> Piattos. Ito yung pinakamasarap eh. Ito yung favorite ko.
Piattos. Hulaan kung ilan. Ilan sa'yo?
Ay, wait lang. Wait lang.
Sa akin is thirty-four to thirty-eight. thirty-four to thirty-eight.
Ako, akin ano. thirty to forty. thirty to forty.
thirty-four to thirty-eight sa akin. <laughs>
Nagsisisi na ata ka.
Hala, fifty pala to ah. Hala, nda. Yung malalaki lang. Ano mo. Ilagay mo dito. Ayan.
two,
three.
four, six,
Ang bango.
ten, twelve, fourteen,
Ay, lampas ah.
sixteen,
fifty atin.
eighteen, twenty, twenty-four, ay twenty-two,
twenty-two, twenty-four,
four.
twenty-six, twenty-eight, thirty, thirty-two, thirty-four, thirty-six, thirty-eight, thirty-eight, forty.
Ay, lagpas. Walang panalo sa amin, guys.
Ah, walang panalo.
Ay, meron!
Okay.
Kung sino yung pinaka-close? O ako.
Kaya kay fifty naman to. O, forty-eight.
O pina, o sabi ko, thirty-nine, thirty to forty sa'yo.
fifty. Oh. Oo.
thirty-five to thirty-nine lang. O ako panalo.
Mm.
<laughs>
Sa'yo, fifty to. Lampas to fifty. Oh, wala na kayo. fifty-two.
So yeah guys, kaming dalawa kakain ng Piattos.
fifty-four. six.
Share kami. Kababuyan niya guys. <laughs> Itong, ro itong royal naman guys. Ulamin na, ulamin namin. <laughs> Ilan yung piraso.
Kung hulaan namin kung ilang cup na ganito. Ayan, <laughs> ano. Kuha ka ng baso doon. May baso ba doon?
Huwag na! Kainin na natin.
Ay, sige, hulaan natin.
One, two, three. Bulaga na naman ako na naman to! Ang pinaka, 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 di ko na alam, okay! So yeah guys, magmumukbang tayo ngayon. Dito kasama ko. Alagad ko, alagad. Kadaan. <laughs> So yeah guys.
Wala, nagkrug-krug na ang video.
Hindi, hindi kami prepare.
Ay, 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 ay. Aw, <laughs> ano ba yan?
Ito po yung sa akin. Ito po yung sa kanya. So share kami dalawa. So yeah.
Usog kang sikip.
Kainin na namin.
I-review namin kung masarap ba. <laughs>
By the way, hindi to sponsored.
Ah, ah, loaded. Loaded.
Yung texture niya is creamy.
<laughs>
<laughs>
Mm. Mm.
Masarap siya guys, masarap. Yun yung masasabi ko.
Masarap siya.
Mga ano to? Mm, nine out of ten.
Yung ano yan, yung chocolate niya eh.
Sarap.
Yung chocolate niya is, ano, kukwa. Oh, kukwa nga.
Mm-mm. Ano bang mas masarap? Yung ano ba? Yung pillows ba o yung loaded? Parang mas masarap yung ano eh. Yung load.
Ano bang mas masarap? Yung kinakain o yung kumakain?
Yung ano, yung mas feel ko yung mas, yung mas masarap yung loaded.
<laughs>
Kasi yung pillow mas matigas eh.
Pilo, ano ba yan?
Pillows. Ano yan?
Yung unan? <laughs> Kumakain ka ng unan? <laughs>
Corny na guys, corny.
Makalami, eh. Mm.
Lapit na maubos yung akin. Kaya, bis na natin.
Ay, ito.
Milk yung sa akin. Milk saka choco. Magaling ako manghulay. Mm.
Hindi ba ubos sa akin?
Tapos yung viewers namin, ayun. Isang aso namin.
Nagulat ba sa akin? Kakagulat nga.
Mm, hindi pa ako tapos, oh.
Mm, okay.
Ako muna una.
<laughs> Gagi.
<laughs>
Ito yung favorite ko na ano, na flavor sa Piattos.
Hmm.
Aside sa barbecue.
Hindi pa sabi ko thirty-four to thirty-nine yung sa akin. Ay, thirty-eight. So, kakain ako ng thirty-eight piraso. Tapos ikaw naman yung sa thirty-nine to forty <laughs> sa'yo. Dalawang piraso lang dapat kakainin mo.
Wag, wag ganun guys. Lugi ako. Up.
Ito naman, maganda siya sa ano, pang movie.
Mm-mm.
Movie marathon, ganito yan. Ano,
Masarap to. Hindi, hindi nga to sponsored guys ha. Wag kayo makulit po. Hindi to sponsored.
ano lang to? Kusang loob. <laughs>
Mm. Bumili lang kayo para may, may, may vlog. Para sa inyo to, para sa inyo. Maglaway ka.
Loaded. Siguradong load mo ay loaded. <laughs>
<laughs>
Masarap na yung laman. Ah, ano lang to eh. Magkano ba to? Basta masarap. Oh, may tao ata. May taong pumasok guys, mga turista. Mga turista. Kasi ano kasi to eh. Tourist spot destination kasi to eh.
Tourist destination. Kokorek ko lang siya.
Ah, okay.
Magkaiba yung tourist spot sa tourist destination. Ay, parang pares lang sila. Pero, magkaiba yung ano nila, term. Yes. Parang ano din lang eh, English dictionary. So yeah guys. Mag
Ah! Ano ba yan? Hinulog mo?
Bye-bye, bye-bye.
Wait lang. So yun lang muna guys kasi may mga turista. Ah, have a good day and goodbye. Thank you sa panonood.
Subscribe to your Reviewer T V. Woo!
<laughs>